Na po si Sai, oh. <laughs> Di ba to? Napakalalim ng inyong ano, grabe. Wala bang ibang daan?
Wala po eh.
Grabe naman, be. Be, ano ba yan? Walang daanan. Walang iba.
Wala po eh.
Diyos.
Vlogger ka pala ate ah.
Oh, welcome to my vlog. <laughs> Woo! Kaya mo ba, Sarina? Saan? Diyos ko, napakahirap pala dito. My goodness. Huh. Siguro mga ano kalahating oras pag akyat, mga isang oras ako aakyat, ganun. Naku, ano ba yan? Parang <laughs> grabe, may mga bata tumatakbo pa, oh. Ay, nako. <laughs> Konti na lang. Wow, konti na lang. O, di ba kuya, ang hirap, no? Grabe talaga, oh. <laughs> First time ko po dito, grabe. Hindi ko na yata ako babalik dito. <laughs> Ang layo, ang lalim. Ay, nako. Ay.